Eto, Antonet, meron akong handog na kanta sa'yo. Sayawin mo to, ha? I hope this, this goes out viral. Excited ako dito, man.
Gusto mo ng sayaw? Gusto mo ng sayaw? O abangan mo ha. Abangan mo. Ako, ako mismo sasayaw ng ginawa mong kanta.
San Pablo eh? Yung puwet ni Tonet sumobrang raw.
Tupad ni Whamos Cruz ang sinabi nito kay Makagago na gagawan niya ng sayaw ang ginawa nitong kanta para kay Antonet. Nag-ugat ang sagutan ng dalawa nang inilabas ni Makagago ang kanyang saloobin sa hindi pag-imbita ni Whamos at Antonet sa kanya sa birthday party ng kanilang anak kung saan anya ay matagal na silang magkakaibigan. Isang linggo raw na walang ayos na tulog si Makagago at nagkaroon pa siya ng anxiety sa kaiisip kung anong dahilan na hindi siya naimbitahan. Wala naman raw siyang ginagawang masama sa dalawa at umasa siyang kaibigan pa rin ang turing sa kanya ng mga ito. Bilang ganti ay gumawa ng kanta si Makagago kay Antonet kaugnay sa trending nitong sayaw sa kaarawan ng anak kung saan bumuhos ang pambabatikos mula sa mga netizens. Inalmahan ni Whamos ang ginawang kanta ni Makagago at sinabing kahit sinong asawa ay masasaktan sa ginawa nito. Hindi lang raw naimbitahan ay ginawan na ng kanta ang kanyang asawa. Katulad daw ng content creator na si Merck, hindi rin naimbitahan si Makagago at marami pa raw talagang hindi naimbitahan dahil sa pili lamang ang mga nabigyan ng imbitasyon. Humingi naman ng pasensya si Whamos kung nasaktan si Makagago dahil dito. Baka raw ay naiinggit lang si Makagago sa sinuot ni Antonet na silver na damit kaya maging ito ay pinuna niya. Ani Whamos ay gagawa siya ng sayaw at susuotin ang damit na sinuot ni Antonet sa performance nito. Anya sa kanyang naging post, M G eto na inaantay mo. Inggit ka sa suot, diba? Matapos nga ang ilang oras, ay inilabas na ni Whamos ang video ng kanyang sayaw sa saliw ng kantang ginawa ni Makagago na ang Puwet ni Tonet Dance. Dagdag pa sa caption, Whamos Cruz ang hari ng Facebook. Napatanong din siya sa comment section kung masaya na ba ang lahat, dahil yun lamang raw ang kanilang gusto at ayaw naman talaga nila ng away. Ang katotohanan raw ay siya ang inaaway ng mga ito. Anya, masaya ba ang lahat? Yan lang naman ang gusto ko, maging masaya. Ayoko talaga ng away. Sa totoo lang inaaway nila ako. Nakatanggap naman ng pagsuporta ang ginawang ito ni Whamos. Saad ng ilang netizens, galing mo talaga Idol Whamos Cruz. Okay yan, at least wala ka inaapakang tao. Hayaan mo sila mainggit sa'yo. I love you and your family.
Dapat pala, idol, ikaw ang sumayaw at nagsuot ng ganyan sa birthday party ng baby mo. Mas natutuwa pa yung anak mo at lalong masaya ang tao sa party. Masaya din akong nanood sa'yo.